Hello! Ito, gagawa tayo ng biko malagkit. Una, hugasan natin yung bigas, yung malagkit, yung glutinous rice. Tapos, hugasan natin siya ng tatlong beses. Then, ibabad natin siya ng within 30 minutes until overnight. Let's say 12 hours. Then, naibabad na natin. Ngayon, lagyan natin siya ng gata, kakang gata. And then, isasaing lang natin siya until cook. Ito, gumamit na ako ng rice cooker. Ito, natapos na siya within 15 to 20 minutes. Medyo pinalamig ko lang siya. At ito, gumawa ako ng arnibal. Yung pinaka sugar and brown sugar, muscovado. And then, lagay ko na yung malagkit na sinaing natin kanina. Halo lang tayo ng halo. Ito lang yung pinaka typical at pinaka-critical na gagawin dito sa recipe natin dahil kailangan na medyo ang kalalabasan niya ay dapat gooey siya at sticky, medyo parang makunat. You know? Halo lang tayo ng halo hanggang sa hindi na siya dumidikit sa ilalim ng ating kawali, ating lutuan. Lutuin lang natin siya within medium low heat para hindi siya masunog. Halo lang tayo ng halo. Parang halaya ube lang. Yan. Halo lang tayo ng halo hanggang sa hindi na siya dumidikit sa ilalim, hanggang magkasama-sama na yung pinaka bigas niya na fully caramelized yung sugar at nag-combine na siya mabuti. Ngayon, pagkatapos niyan, isasalin natin siya sa, kung wala kayong saging, dahon ng saging, pwedeng gumamit kayo ng foil. Basta lagyan niyo lang siya ng konting mantika o langis ng niyog para hindi siya dumikit doon sa ilalim. Yan. Pantay-pantay lang siya. Ito, maglagay naman tayo ng kakang gata at lagyan natin ng muscovado sugar. Hindi ko na siya lalong pinatuyo kasi gusto ko siya yung parang caramel, coconut caramel. Masarap siya sa ibabaw ng biko. Imbis na gumawa ako ng parang latik na talaga, ito na yung pinakalatik natin na, ito na yung pinaka-modern na ginawa ko para sa mga bata. Panalo siya. Healthy na. At vegan friendly pa siya. Ayan, ang biko. Salamat po!